Siya nga ang Lakers player na pinagtawanan sa media day ng Lakers, pero ngayon ay pinahanga si LeBron, si JJ Redick at maraming fans. Well, siya mga idol ay walang iba kundi si Quincy Olivari. At dito nga sa video clip na ito, ang rason kung bakit siya pinagtawanan ng maraming Lakers fans. Makita nga natin mga idol na parang lumapit siya kay LeBron James at nagpa-picture. And well, nung una nga ay hindi kilala ng mga Lakers fans kung sino ba nga daw ito. Parang computer-generated player nga daw at talagang walang idea ang mga fans kung sino nga ang number 41 na player ng LA Lakers. Marami nga ring fans na nagsasabi na kung sino-sino nga daw ang kinukuha ng LA Lakers at siya mga idol ay naging parte nga ng katatawanan dito nga sa media day ng team ng LA Lakers. Pero ngayong araw nga sa preseason game ng Lakers against sa Bucks ay nagpakilala na itong si Quincy Olivari na ginawang katatawanan ng maraming fans. Well, in the fourth quarter ay pinasok nga siya ni Coach Redick at talaga namang he changed the game. Ang Lakers at one point ay down by 15 points. Pero salamat nga kay Quincy Olivari at sa kanyang grabbing energy mga idol ay talaga namang tinurn around niya ang fourth quarter ng LA Lakers. Samahan pa ng kanyang mga clutch shots and defense ay nanalo pa nga sila at the end. At ang stats niya nga in just 9 minutes of playing time ay 11 points, 5 rebounds at 2 assists. At hawak niya mga idol ang pinakamataas na plus minus sa laban na plus 20 itong si Quincy. At ito nga mga idol ang ilan sa mga game-changing plays na ginawa nito ngang Lakers rookie. At makikita natin sa 3-pointer ni Dalton Knecht, abay hindi agad bumaba ito ngang si Olivari kung hindi siya kukuha ng offensive rebound, and he is successful sa kanyang naging mission na yan. Next play naman natin, pinakita niya ang kanyang shooting ability, taking a transition pull-up 3-pointer, swak nga yan. At hindi pa nga nakontento itong si Quincy sa difficulty yan nang dahil sa second 3-pointer niya this fourth quarter, abay nag-step back pa nga siya mga idol, transition 3-pointer na naman yan, and swak na naman yan para sa kanya. And look at him mga idol, hindi bumababa kung hindi siya ay hype at magdidepensa nga na naman. And ang kanyang depensang yan ay nagresulta nga na maganda. He forces a turnover para nga sa Milwaukee Bucks. Hype nga siya pagtapos niyan. And then sa possession din yan mga idol ay itong si Quincy Olivari ay nakashoot na naman ng 3-pointer. At dito'y catch and shoot nga ang kanyang ginawa. Talaga namang napatayo na ang mga Lakers players dyan sa bench. At yan nga ang ilan lamang sa maraming winning plays na ginawa ni Quincy Olivari na talaga namang nagpahanga kay LeBron James kung saan napapost pa nga siya sa kanyang Instagram mga idol, sa kanyang story, at sinabi ni LeBron James, "Yeah, Q, they know who 41 is now." Pagre-refer niya yan mga idol dun sa pinagtawanan nga itong si Quincy Olivari sa media day ng Lakers kung sino ba daw ang number 41 na yan.
At ito rin mga idol, si Coach Redick ay talaga namang binigyan niyang papuri. Ito nga si Quincy Olivari sa kanyang interview. Pakinggan natin ang saglit.
I thought in particular Quincy just completely changed the game. What he did is the blueprint for what we're asking for a few of our players. He takes the game very seriously. I'm excited that he's in our program. I really am.
At iyan nga mga idol, si Quincy Olivari ang pinagtawanan na Lakers players sa Media Day ay ngayon ay nagpakilala na nga sa mga fans at sila ay pinahanga niya.